Hello po sa lahat. Happy New Year po sa lahat. Masayang bagong taon. Welcome 2025. So, good morning guys. Yung binablog ko dati, yung una kasi, minimix ko na lang tong vlog ko. Actually, nakapokus ako kay Dina. So, ngayon po, minsan na lang po ako nakapag-upload kasi busy po talaga kasi ako. May trabaho kasi ako. Tapos, siyempre, bawal din ako ng cellphone sa amo ko. So, nahihirapan ako magsalita. Ayaw kasi kailangan quiet lang ako. Minsan, ina-upload ko, walang boses. So, ngayon, pag-usapan natin yung ano, yung about sa Facebook, kung bakit. Kasi na-experience ko yon, yung mayroong nagko-comment doon na sabi daw na ang layo daw, ganito, ganyan. Siyempre, iba-vlog ko yon yung naranasan ko, na-experience ko. Kasi to, noong February, last, ano pa yon, mga 3 years na ba, 4 years na ata. Nung pag-start talaga, kasi siyempre kami, unlimited kami ng internet. So, ngayon, ang nangyari doon, kasi dati hindi pa namin alam na akala namin, hala, todo lang like, react, siyempre mag-love ka, ganon. Tapos magko-comment ka dyan ng follow-follow, ganon. So, binawal din yun, binawal. Noong marami nang naka-discover na yung Facebook ngayon, eh, ang Reels ngayon, na pwede na magsahod. Doon, nung nag-start ata mga 5 months, mga ganon, kasi marami nang sumasali ng parte niyan. So ngayon, ang ginawa niya, marami na siyang mga policy. So ang ginawa niya, sa isang araw, nasa 72 something. Basta 72 lang ata yung limit ng yung malike mo or mapalo mo. Huwag ka nang lumampas. Kasi, inaano niya, nagkakaroon ka ng violation. So, hindi pwede na yung sige lang, bahala lang. Ganon, hindi nyo kasi alam. Kaya, minsan, maranasan nyo, hala, bakit hindi na ako makapag-comment? Hindi ako makapag-react. Kasi, pag nagpindot ka, mayroong lumalabas dyan eh. Mayroong lumalabas dyan sa ano mo. Halimbawa sa comment section mo or sa react, mayroon talagang lumalabas na hindi ka ganon-ganon. Kailangan mo maghintay ka ng 1 hour, depende na marami kang violation na nagawa. Minsan bibigyan ka ng ano, isang araw, dalawang araw. Minsan mayroong ano, isang linggo. Mas mahirap pag nag-ano ka, yung talagang hindi mo na ma-open yung account mo. Ano ba tawag nito? Basta may tawag niyan. So, kailangan yung nakaban, ganon. Mayroong mga shadow ban, ganon. Mahirap yun. So, ako, ang ibinablog ko yon, Yung dati kasi siyempre hindi ko alam, bago pa lang kasi kami noon sumali. Pag-start pa lang talaga noon. So, siyempre akala namin okay lang, ganun. Nako, lumagay doon na nakalabas doon. Pwede ako makalike, hindi ako pwede mag-react, hindi ako pwede mag-comment. Nakalagay doon, hintayin ko ang isang oras, ganon. O, naka-restricted na ako. Ayun, hinintay ko ganon. Tapos, nung nagsunod-sunod, katulad ngayon, naglalakad ako kasi pupunta ako ng school ng alaga ko. Hala, gagawa ako ng video habang naglalakad. Upload ako ng upload na 2 minutes, yung isa 1 minute, tapos yung isa 5 minutes, basta sunod-sunod. Hindi pala pwede. Kailangan may gap ka, mahaba yung gap mo. Hindi pwede na minutes minutes lang yung ano, pagitan. Kasi dati na ano, nag-upload ako ng 5 kasi kailangan, 'di ba, mag-upload ka ng 5. Oh. Tapos in-upload ko 'yon 1 minute. Sumunod <laughs> 2 minutes. Yung isa sumunod may 3 minutes. Hindi pwede. Kaya yun, na-restricted ako. Naghintay ako ng ano, isang araw bago bumalik na makapag-upload, makapag-like, makapag-react, ganon. Kaya depende yan sa binibigay sa inyo ni Papa Mitz. Kasi ngayon hindi na kasi ako nag-ano ng vlog na about sa ganyan kasi hindi na ako nakapag-focus na ganon parte sa Facebook kasi nakaano ako sa kay Dina Wong. <coughs> Tapos nabisi din ako sa yung Poppo kasi nagsasahod na ako sa Poppo. Maliit lang. Kasi nga busy nga ako, sa gabi lang ako nagla-live ganun. Pero yung sa itong sa YouTube ko, hindi pa talaga ako nakapagsahod. Sa laki na yung na ano ko, yung mga views ko nasa milyon na rin yun. Pero hindi. Tapos hindi rin ako makapag-sign kasi wala ako ngayong TIN number. So kailangan ko magkuha pa ng TIN number. So magpaano pa ako doon sa Pinas. Yun, sa Facebook din, hindi rin ako nagsasahod. 13,000 na rin plus na ang ano ko, yung sa page ko. Pero hindi rin pwede kasi kailangan ko nga rin yun ang TIN number. Pero yung sa Poppo, okay lang kasi wala naman siyang hinihingi na ano, na yung mga ganyang na ID ng TIN number, wala naman. Mahirap kasi pag nag-ano ka, nag-upload ka tapos ano, nang wala ka masyadong signal, mahirap. Tapos mag-upload ka katulad ng mahaba pa, mahaba yung minutes, wala talaga.
Mahihirapan ka. Ang tagal mag-upload, minsan naabot ng 5 hours. So ngayon nga pala guys, nang okay na ngayon kahit hindi na kayo mag ano ng reels nga eh. Approve na ngayon ang mga long videos eh. Tapos yung mga picture nyo, mag-upload kayo, lagyan nyo ng music, okay na. Tapos mas maganda pag nag-upload kayo, di ba open nyo yung ano, yung story, yung sa setting. Open yung story nyo. Halimbawa, nag-upload kayo. Tapos yung story, always mo, ilagay mo sa always. Kasi pag nag-upload ka, diretso yan sa story. O, di ba? Kasi dyan ka rin kukuha ng views mo, yung followers mo, lahat dyan. Automatic na yun. Maganda na ngayon ang ano ni Meta. Bali, in-approve niya na yan bago mga policy ngayon ni Meta na pwede ka na mag-upload ng mga videos na long video, long form video. Hindi lang kay Reels. Dati kasi Reels lang yun. Tapos yung picture, pwede mo nang lagyan ng music. O, di ba? Ganda? So, thank you for watching, guys. Ngayon, nasagot ko na talaga yung nag-comment na ano, huwag ka lang mag-comment na, "Hi, wala naman, malayo, masyadong malayo," ganun. Kung gusto mong mapansin kita, mag-comment ka lang ng maayos. Kasi, mas mabuti pang ipipin kita. Kasi once na ipin kita, yung ibang follower ko, pa-follow sa'yo. Eh, sa akin, hindi naman ako dito kumikita sa, ano eh, sa YouTube eh. Pero, yung nagko-comment ng hindi maganda, ay nako, binablock ko yan. Bakit ba? <laughs> Ayaw ma-stress, no? <laughs> Thank you for watching, guys. See you around. Minsan na lang kasi ako mag-upload ng YouTube ko ngayon. So, imimix ko na lang tong vlog ko. Salamat sa lahat nagko-comment ng aking, matagal na yun, mga 1 year na ba? 2 years yung video ko na yun. Pero maraming salamat, Ina. Hindi ako nagre-reply sa videos, kundi nagre-reply talaga ako sa comment nyo doon. Kasi nakikita ko naman eh. <sighs> Thank you so much, guys. Ako'y pauwi. Malamig dito sa amin.